Ayan mga lods, ah, andito ako ngayon sa N U Pasay. Ayan. Sumilong ako kasi ano, ah, biglang lumakas yung ulan at at saka yung hangin. Yung motor ko kanina biglang ano, muntikan na matangay sa lakas ng hangin niya. Ayan o. Ano? Lakas ng hangin din oh, mga lods oh. Ano? Lakas ng hangin. Biglaan lang. Bago-bago na talaga ang panahon ngayon. Kanina sobrang init. Tapos ngayon, biglang lumakas yung ulan at saka lumakas yung hangin. Ayan, oh. Oh. Yun, oh. Wala. Dala talaga. Yun, oh, lakas ng hangin. Yan.